Yan ang sigaw ng mahigit dalawang daang volunteers na sumama sa Peace and Solidarity Flotilla na inorganisa ng Atin Ito Coalition papuntang Scarborough Shoal sa West Philippine Sea nitong Miyerkules, May fifteen, twenty twenty-four. Kasama ang volunteers, miyembro ng media at mga mangingisda, dinayo nila ang Municipal Waters at ang Philippine Exclusive Economic Zone sa Zambales para sa ikalawang civilian resupply mission sa West Philippine Sea. Apat na barko ang kasama sa misyong ito habang isang daang small fishing boats naman ang nagpakita ng suporta. Misyon ng grupo na maabutan ng gasolina, pagkain at iba pang essentials ang mga mangingisda sa Scarborough Shoal. Matagumpay ring nakapaglagay ng boya sa West Philippine Sea, isang paalala sa China na atin ang West Philippine Sea.
Dito na tayo ngayon sa location po. Doon natin ibababa yung uh, boya at kakaroon ng ilang pag-ikot ng mga boats. After ho dito, diretso na po tayo ng Scarborough para pagpatuloy natin yung susunod po nating aktibidad wherein we deliver the essentials and the needs po ng mga mangingisda. Tulad po ng fuel, pagkain, gamot, uh, mga gamit nila sa pangingisda. Tayo makikipag-engage sa mga may binabalak sila na hindi maganda. Malinaw na instruction sa atin, we evade, umiwas, at hindi tayo makikipag-directly engage sa mga dayuhang mga check o mga Chinese uh, militia, Chinese Coast Guard, or Chinese Navy.
Umaga noong Huwebes, May fifteen, twenty twenty-four, ligtas na nakarating ang mga Pinoy volunteers sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Hindi naging madali ang kanilang paglalakbay. Pinuntutan at sinabayan sila ng apat na vessel ng Chinese Coast Guard noong gabi ng May fifteen, twenty twenty-four. Kinabukasan, inikutan naman ng isang Chinese vessel ang sasakyang pandagat ng mga volunteer, ngunit agad naman itong napigilan ng Philippine Coast Guard vessel.
Gusto po namin sabihin sa inyo na successful po yung ating mission. Hindi lamang po itong mission na to na kasama yung four main boats. Pero ho, uh, a day before, nag-send na po tayo ng advanced team. Uh, ito po ay isang boat din composed of ten people at nalam- na-bridge po nila, nalampasan po nila yung barricade na ginawa ng Chinese Coast Guard, ng China. Um, ngayon po ay nakapag-supply po sila doon ng one thousand liters of fuels and two hundred food packs.
U S.
Successful na successful na mission po natin, hindi lang po dito within vicinity of Bajo de Masinloc.
Successful po, one hundred percent po yung ating uh, supply and international observers mission.
Ang na-report lang sa atin, lalong dumami Chinese uh, vessels. Uh, hindi namin alam kung identity pero visibility lang.
Po within the vicinity po ng uh, Bajo de Masinloc, yung mga fisher folks po natin tinataboy na kagaya ho ng ginawa sa atin kagabi. Hindi lang sa atin nag-shadowing eh, uh, talagang sinusundan tayo at ginigilidan tayo. Ganon din po ginawa dun sa mga fisher folks po natin uh, malapit ho sa Scarborough Shoal. Kaya ho itong uh, advanced team ho natin na na-bridge yung uh, barricade na ginawa ng China ay napakalaki hong bagay para sa atin.
Mm.
We don't want to risk kasi yung objective naman po natin is to civilianize at hindi po i-militarize. Gusto po natin uh, i-congratulate po yung bawat isang mamamayang Pilipino dahil atin po ang West Philippine Sea.
Opo. Lalo-lalo po yung mga mangingisda dito po sa Philippine Sea dahil pinin- pinin- pinanindigan nila hindi lang sa salita kundi sa gawa na ang West Philippine Sea ay atin ito.
Matatandaang binomba ng water cannon ang dalawang Philippine government boats halos tatlong linggo na ang nakalilipas. Binalaan naman ng Chinese government ang Pilipinas sa mga aktibidades na ginagawa ng bansa sa pinag-aagawang teritoryo. Taong twenty sixteen nang ilabas ng Arbitral Tribunal sa The Hague na walang legal basis ang pag-angkin ng China sa nasabing teritoryo. Ngunit mula noon hanggang ngayon, hindi kinikilala ng China ang desisyon.